Pagtanggap at pagtulong sa sarili, gamot at pag-monitor ng presyon ng dugo. Magandang araw mga ka-health warriors! Sa wakas, dumating na ang huling episode natin tungkol sa alta presyon. Kung natutunan mo na kung paano makakatulong ang lifestyle sa pagpapababa ng presyon ng dugo, ngayon naman, pag-uusapan natin kung paano ang medikasyon at regular na pag-monitor ng presyon ng dugo. Una sa lahat, hindi biro ang alta presyon. Kaya't kung inireseta ng doktor ang gamot, sundin ito ng maayos. Hindi dapat ito binabalewala. Kung hindi mo pa ito ginagawa, ngayon na ang tamang panahon para baguhin ang iyong pananaw. Ang regular na pag-inom ng gamot ay isang mahalagang hakbang. Pero tandaan, hindi sapat ang gamot lang. Kailangan din natin mag-monitor ng ating presyon ng dugo. Hindi lang kapag tayo may nararamdaman. Regular na pag-check up ay makakatulong sa mabilis na pagtukoy ng anumang pagbabago sa ating kalusugan. At tandaan, huwag magdoble ng gamot kung nakaligtaan mong uminom ng isa. Ang paggawa nito ay maaaring magdulot ng mas maraming pinsala kaysa mabuti. Kung makaranas ka ng anumang side effects, agad na kumonsulta sa iyong doktor. At panghuli, huwag kalimutan ang iyong mental health. Ang malaman na ikaw ay may mataas na presyon ng dugo ay maaaring magdulot ng stress. Pero, sa tamang kaalaman at gabay ng iyong doktor, posible itong makontrol. Ang mahalaga ay mag-focus sa tamang desisyon at positibong pagbabago. Habang tinatapos natin ang episode na ito, tandaan na ang kalusugan ay kayamanan. Sa tamang gamot, pagbabago ng lifestyle, at regular na monitoring, makokontrol ang hypertension at maiiwasan ang komplikasyon. Muli, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming podcast para sa mas marami pang tips at impormasyon. Ingat kayo at magkita-kita tayo sa susunod na episode.